Noong linggo, nagsama-sama ang isang daang libong Pilipino para iparamdam ang galit sa korupsyon sa gobyerno. Pero kasabay nito, nagsama-sama rin ang mga Pinoy na iba-iba ang trip. Viral sa social media ang pagdalo sa rally ng mga karakter gaya ni Batman na sakay ng Batmobile, si Spider-Man na lumambitin sa poste, at si Naruto na nagkage bunshin technique. Nasobrahan naman sa pagkamalikhain ang hybrid superhero na ito.
Sino ka ba, tol? Si Batman o si Superman? Superman.
Sinong mag-aakala may mga introvert rin palang nagrarally?
Dapat meron managot! Hindi pwede imbestigahan lang!
Ang pagbalik ng isang love team naman ang panawagan ng grupong ito.
Ibalik ang AlDub! Ikulong si Aljo!
Pinaghahampas naman ng giant tsinelas ang giant ipis na ito sa U P. Agaw pansin rin ang mga rallyistang may libreng performance sa mga pulis. Anumang pagkakataon at anumang suliranin, walang makapipigil sa pagiging masiyahin ng mga Pinoy. Ako si Kat Cajucom ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.